Hindi ko naman ako dayon naman.
Nay.
Hmm,
Oh, oh, diba? Naman tayo.
Oo, yan naman dayon.
Papunta na naman ulit sa sakahan. Ayan.
Hindi kita kasulod kabalik ko kung ay sabi mo.
So, ayan, dumaan muna kami dito kasi mamingwit. Dito banda.
Tambok ang ano ba? Umang ba?
Tumamita.
Oh!
Wow.
Patay. Te.
<laughs> Ayun sa taas. <laughs> Kami. Ano ba dito? Ano na sa babaw?
Grabe presa ko ba? Wala bilin taon.
<laughs>
Kita naman man, wala na kita ko bang ano.
Ito yung pamain namin, guys. Oh.
Na, iya nga na hindi ko lang.
Ayan, try natin. Oh, diba? <laughs>
Nunggo.
Ara akong sudlan, no?
Palo na na.
Ayan na naman, ah. Uhuy. <laughs>
Naglag.
Parangan po yan, guys. Yung mga isda na hindi lumalaki.
Ano?
Yan. Oh, diba? Ara na naman. <laughs>
Ano pa mo?
Oh, ayan na naman, ah. Dapat dua, gid. Mm, isa lang. Da, si Lister na naman daw. Ayan.
Uba, uba.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Nami.
Ano ba ko ba?
Mama. Ayan si
Ha?
Dugay ko kakalabot sa ako nobra kay.
Mama.
Lantaw ko na magluta-luta na dia. Kariya dayon.
So, ayan. Ito na yung kuha namin. Oh. Hindi po yan lumalaki ng mga isda, ha. Oh, ito. Pang-ulam namin mamaya.
Sayang hindi ko naman ako dayon naman.
Nay.
At ayan, si mama na naman ang namingwit. Kaso nga lang wala nang kumakain na isda. Kaya ayun, dumiretso na lang kami at dinaanan niya muna ang kanyang sanggutan. Parang ang sarap kasi uminom ng tuba.
Di ka man di sila kanta pa inom eh.
Wala ni subong parte dad. Kaya ano ba sila? Eh,
So, ayan si Mama. Kuha naman ulit ng lambanog. Ayan, madaming tuba.
So, ayan na si Mama. Dala ang kanyang lambanog. Iinom na naman ulit tayo ng lambanog nito. Na yung lambanog ni Mama. So, iinom tayo.
Ako ni gidalaya. Diyan nagbitbit.
Kas, may binangon gari, Kas?
So, ito na.
Ari bro, pwede na.
Sobrang tamis.
Hindi ka magkuhan kay madagdagan ka da.
So, ayan. Inom po tayo ng tuba, guys. So, ayan lang muna. Pa-share and pa-follow naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.